Oh, shit. Uy.
Ano yung parang kumuskus na paa?
Oo.
Dito.
Shit. Uy! Uy!
Eh, gago, sobrang dilim, Bal.
Putang ina.
Oh shit.
Hayop ka. Shit. Oo. Shit. Uy! Shit! Putang ina. Ano yun? Ba't sumara ang pinto? Ba't sumara ang pinto?
So, hi guys.
Hello mga tropa! Nandito nga kami ngayon sa Abandoned Hospital sa General Trias.
So, dito tayo ngayon, magmumukbang tayo.
Oh, dito kami magmumukbang ni Adventure Ducks. Shit, nakakatakot yung background.
Oo.
Shit, oh.
Oh, grabe creepy. Tinan mo. Di ba?
Putang ina, lupit to. Dilim mo.
Tinan mo dito, oh, dilim mo.
Shit, oh.
Oh, kita niyo ba?
Ang challenge namin ngayon mga tropa. Uy, shit. Ang challenge namin ngayon mga tropa, kandila lang kami.
Kandila challenge. Oo.
Wala kaming lights, wala kaming ano.
Hmm.
Ayan. Ito lang, pinatay niya ilaw.
Yan, pinatay ko yung ilaw ko. Yan.
Putya. Puta, guys.
Creepy dito, Bal.
Pare, grabe.
Tapos,
Ano? Shit, putang ina. Pare, nakakatakot talaga. O yan, kain na tayo. May tig-isa kaming rice, ito.
tigil sa rice.
Tapos bumili kami ng manok, dyan sa labas na lang. Tangina, hindi na. Ano yan?
Yung camera dun.
Ano?
Naka-record yan.
Oo, naka-record.
So, may camera kami dun na iba pa. Uh, nakalagay sa may harap namin.
Oo.
Kitang-kita yung buong paligid. Nandoon din yung night vision ko eh.
Oo, buo. Ah, nandun din.
Oo.
Shit, tangina, grabe.
Makikita yung paligid. Oo. Ito yung likod.
Oo, pasi.
Kita niyo yung dilim. Tingnan mo yung dilim dito.
Ayan, oh, dilim mo.
Oh.
Oo.
Grabe.
Mamaya iaangat ko, papakita ko sa inyo.
Creepy. Mm.
Kami dalawa ni Adventure Ducks. Grabe, shit.
Oo.
Ito, may sawsawang kami. Bumili kami lechong manok. Doon kung saan-saan lang kami nakakita.
Mm, lechon-lechon ba nako kayo, no?
Puta, ayan, lechong manok.
Oo.
Shit, ayan oh. Tropa, oh, ayan oh.
Ayun, may bumabagsak akong naririnig, Bal.
Oo.
Hindi ako nagbibiro, may bumabagsak akong naririnig.
Oh, shit. Talaga? Tangina, grabe.
Oo, oh, bahala ka dyan. Kakain ako.
Kumain ka na, kumain na.
Gutom ako. So, time check ngayon.
Gutom na. Ayan.
<laughs> Ipakita na ito yung oras.
Ay, oras. Pakita mo, wala akong ano.
Oo.
Shit, wala akong ano.
Hmm. Hmm. Kain.
Nasa, ay, teka. Kuhanin ko isang cellphone ko. Ayun pala.
Kain po. Hindi, may cellphone ako dito.
Ano cellphone ko?
May cellphone ako dito.
Sige, ito.
Ano ba?
Ito.
Ano ba? Yan dyan.
Hmm, shit. Ayan, tropa. Paki, pakita ko sa inyo kung anong oras na talaga. Hindi kami nagli, nagloloko. Ayan.
Hmm.
twelve fifty-four.
Dito. Hmm, twelve fifty-four.
twelve fifty-four, ha. Mga tropa.
Mag-alauna na ng madaling araw.
Wala kaming ano ha, walang lokohan to. Ito'y legit.
Hmm.
Oo. Grabe, nakakatakot na shit.
Alam mo, narinig kong boses.
Oh.
Parang may boses na parang nasa malayo eh.
Ano, boses? Boses Kiki?
Hmm.
Ay, puto, bastos.
Mas nasa malayo, oh.
Bastos. Puti shit.
Happy Valentine's daw.
Oh, happy Valentine's. Uy, happy Valentine's sa inyo ha. Puta talaga siya. Oh, oh, oh.
Alam mo, hindi nga. Hindi mo narinig, Bal?
Parang kanina eh.
Hmm.
Pero grabe. Hmm. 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 Ah, ngayon, gagawin namin, obserbahan namin ngayon, nandito kami nagmumukbang sa mismong fourth floor. Fourth floor ha. Hindi third floor, fourth floor.
Shit.
Yun, di ba meron?
Oo nga, no?
Sabi sa'yo.
Tangina. Grabe. Nasa nurse station kami. Shit.
Oh, dito kami kumain sa nurse station.
Oo. Yung last time, ano?
Imagine, imagine mo lahat ng kwarto rito may mga nagdadis dyan.
Oo, may na-deads, oo.
Di ba?
Putang na, grabe. Ante.
Oh, nakatakot yung likod natin.
Hmm. Hmm. Grabe. Shit, nakakatakot talaga.
Hmm.
Mm-hmm.
Food trip, oh.
Gagawin lang namin dito, maikli lang tong mukbang namin. Eh, grabe. Alauna na. Putya, grabe. Oh, shout out sa inyo mga tropa, ha?
Ay, ba nakatakot yung pinto sa gilid ko, ayun, oh.
Oo nga, shit. Oo nga.
Nakabukas pa. Sarado kaya?
Ay, ba?
Sarado mo.
Uy, sarado mo. Tangina, grabe. Oh, ayoko.
Sarado mo ba?
Hmm. Eh, anong, la anong lasa ng manok?
Parang may nakasilip sa loob. Hindi ko malasahan eh. Takot ako eh.
Grabe.
Kung nakatakot talaga dito.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yung last time na ano namin, na duo namin ni Adventure Ducks, may pusa na wala.
Oo.
Oh shit, grabe. Oh, pumasok sa kwarto na wala.
Pumasok sa kwarto, tapos nawala. Mm.
Putya, di namin alam kung saan nagpunta.
Parang may humihipan sa ano.
Uy, shit. Oo nga, no?
Wala mang, wala mang hangin dito, pero...
Walang hangin dito, kaya sumo. Oh, grabe.
Hmm.
Puta shit eh. Uy, shit, shit, shit.
Diba?
Ano, hindi kami magtatagal dito yung namin.
Hmm.
May nilagay ka bang rempad? At saka ano, ano?
Wala.
Necro? Ay, ang, ang challenge.
Tahimik.
Yung, hindi, ang challenge po kasi namin ngayon ni Adventure Ducks, pinag-usapan namin, kandila at saka tahimik lang kami.
Kandila, oh. Hmm.
Tingnan natin.
Wala, oh. Tahimik, oh.
Oh, wala, tahimik. Eh, nakakatakot.
Hmm.
Hmm? Grabe.
Ano, ilaw yan.
Hmm. Oh, grabe. Uy.
Nagtataka ko ba yung pusa nawala?
Oo. Oo.
Pumasok sa kwarto, tapos yung pusa biglang nawala.
Tapos, isa pa, meron, yung patapos na kami, may kumalam, may kumaluskos. Shit, ano yun?
Sabi, dilim dun ba? Dilim mo.
Dilim.
Hmm? Dilim.
Mga tropa, ang dilim talaga.
Creepy.
Nakakatakot. Hmm.
Okay ka lang ba?
Hmm, okay lang ako.
Oo, kinikilabutan ako.
Pero nakakatakot. Hmm. Ay, Diyos, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Hmm.
Oo, kinikilabutan talaga ako ba?
Oo.
Hindi ako bibiro.
Ako rin, ako rin.
Hmm.
Grabe. Yung camera namin nandun, yung isa, nag-set up kami ng camera.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi namin alam kung anong gagawin namin yung Adventure Ducks. Akala mo parang may tao dun, no? Mm-hmm.
Okay naman bal.
Ang dilim eh.
Kasi yung harap namin, di namin nakikita. Tingnan nyo.
Mm-hmm.
Ayun, no?
Mm-hmm.
Sobrang dilim dun, no?
Oo. Hindi namin gagamitin ng plastic. Kami-kami lang.
Hmm.
Mm-hmm. Ganyan kami kalupit.
Baka may may...
Shit.
Huwag mo ilawan, baka...
Oo. Oo.
Parang may nakatayo nga, bal.
Oo nga, no.
Hindi nga.
Tangina, grabe, no.
Hindi, parang may nakatayo dun.
Oo, parang may nakatayo dun sa ano. Sa ano, sa sulok. Kaya, ah, oo.
Huwag na, huwag tayo dun.
Oo, teka. Tatap, kakain lang po kami, mga papapakita namin sa inyo kung gaano kadilim dito.
Hmm. Ta, titingnan nyo, pakita ko sa inyo ha. Mga tropa ha. Shit, putang ina, dilim.
Wait lang.
Yan oh, mga tropa. Shit, ang dilim oh. Ayan oh, tangina sa likod ko, ang dilim oh. Puta ragis yan.
Madilim dito, tingnan mo.
Ayan, yung harap oh. Shit, wala kang makikita talaga. Nandito kami sa nurse station ha. Ayan, mga tropa.
Sabi, creepy. Hindi mo alam kung may, nak- may, naka, may nakatingin ng multo dyan.
Oh, shit. Ayan oh, grabe, putang ina. Oo, hindi mo alam kung may, hindi mo alam kung merong tao o ano. Shit.
Oo, multo.
Ay, shit, nakakatakot. Grabe. Ay, grabe, nakakatakot.
Nakatakot, nakatakot dito yung kwento ng kaya...
Oo, ayan. Teka, ba't ganyan yung camera ko? Sana at nasunod oh.
Wala, saan nakatutok?
Oh, saan natutok yan ba?
Nakatutok sa ano, sa kandila.
Oo, uy, uy, uy. Oo, nakatutok sa kandila.
Hey, wala, tingnan mo.
Shit. Putang ina. Uy, uy, uy.
Ano ba?
Uy, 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 uy.
Kinakapture niya yung kandila. Ay no, mukha lang yung kinakapture niyan eh.
Oo, shit. Oo. Shit, putang ina. Ano ba yan? Paano ba yan? Oo.
Di ba, naka, naka ano yan, naka, naka-face capture yan.
Oo, teka. Oo, naka-face capture. Ayan.
Kinakapture, oh, ano yun?
Uy, uy, uy.
Kung may nakikita sa likod mo, boy.
Shit, oh. Putang ina nga po. Uy, gago.
Ano yun?
Uy, shit, oh.
Kung may nakikita sa likod mo.
Tangina, grabe, nakakatakot. Tangina.
Naka-face, naka-face capture kasi yan eh.
Oh, naka-face, oh, naka-face capture eh. Puta rin, so, ba't ewan ko dito sa camerang to? Ba't ganyan?
So yung camera ni Val, naka-face capture siya.
Capture. May sinusundan.
Kung ano yung may nakikita siyang mukha, yun yung susundan niya.
Oo.
So, habang hawak ni Val kanina, sa likod mo eh, di ba kita?
Ayan, shit, ayan. Oo. Oo, sumusunod.
Sumusunod.
Oo, ayan oh, sa kandi, sabi.
Ano yun sa, ayun na, wala sa kandila, okay na, okay na.
Eh, eh, teka, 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 teka.
Pero may na, mayroon sa likod mo kanina, Val.
Oo, shit, oo.
May mukha, di ba, nag-square doon?
Oo, oo.
Oh shit, creepy.
Shit, shit, shit. Teka.
Hmm.
Teka, di ko maano, ma- maipihit. Ano ba yan? Diyos ko, ano ba naman yan?
Hmm.
Uy, ba't ka dyan? Ba't ka dyan?
Ano nangyari?
Ayan, ayun.
Yan.
Ayan, pagkain namin. Ayan, mga tropa ha.
Creepy.
Teka, grabe, layo. Teka, grabe.
Basta ako, nagutom ako.
Oo, ako nagutom ako eh. Ayan, mga tropa, ayan, nakatungo lang ako. Ay, ba't ka nakatang, nakatingala? Teka, teka, angat kulit. Diyos ko. Ayan. Ayan, shit, ayan, ayan. Shit. Ito mga tropa, kumakain kami ha. Nandito kami sa nurse station. Kita mo, grabe, gabok. Hindi namin alam kung anong gagawin namin dito.
Tata ako, yung mukha yung kinakapture niya, di ba? Sa camera mo.
Mm-hmm.
Pero, yung kandila, kinakapture.
Yung kandila ang kinakapture niya.
Tapos, yung tinutok mo naman sa mukha mo, sa likod mo. Sa likod mo, may nakaka-capture.
Oo, shit, oo.
Nag-i-square dun sa ano niya.
Mm.
Ewan ko kita sa video ko yata yun.
Grabe.
Hmm.
Hindi ko na ano. Oo nga. Grabe. Ayun mga tropa ha.
Pero hindi ba?
Oo. Shit.
Ano yung parang kumuskos na paa?
Uy. Oo.
Dito.
Shit. Tangina, lobat pa sa ang aking ano, D J. Yung aking camera, lobat na.
Ha? Hindi pwede yan.
Shit, puta, paano yan?
Bag.
Hmm. Mamaya. Diyos ko, ano ba naman yan? Ba't na? Lobat? Huwag ka malobat ha. Hmm, sabi, hindi, ililipat ko isang camera ko. Hmm.
Hmm.
Hmm. Pero uh, aabot pa yan siguro.
Hmm, mamatay, mamatay mo ano.
Kasi twenty percent pa. Hmm, oh, puta, grabe.
Ang lupit, no? Nakakatakot. Hindi tuloy tayo makakapag, hindi tuloy makakapag ano. Pabalikan na lang namin ito ulit, mga tropa. Pero kakain muna kami muna.
Oh, sayang pag ano.
Mm.
Hindi natin naubos to.
Mm. Mm. Kain na kain. Masarap ba yung manok?
Hmm. Bal, may nag-comment sa akin.
Ano? Ano sabi?
Kamukha mo raw si Palito.
Ay, oo, puta lang yung tado yun, oh. Sabi, sabihin ko, kamukha mo naman si ano. Ewan ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Pero, pero actually mga tropa, oh, nandito kami ngayon sa loob, ah.
Tinitignan ko dun kanina pa, Bal, sa harap natin kasi parang may nakatayo.
Mm. No? Huwag naman, puta nga boy, nakakatakot talaga, oh.
Alam mo yun? Eh, total darkness pa naman dun. Oh, ano?
Oo.
Ang dilim-dilim dun, oh.
Total darkness talaga mga tropa, kita mo.
Wala, pag nagpakita ka sa amin.
Actually, kami dalawa lang pa dito. Ito nga, boy.
Pakita ka nga sa amin.
Oh, huwag naman, pare.
Teka lang, magne-necro tayo.
Oo.
Nasa ba cellphone ko? Kausapin natin multo dito.
Ayan. Uy, wag, wag. Ito nga, boy.
Ano yun?
Uy, uy.
Kagi, may sumabay sa boses mo.
Oo.
May sumabay sa boses mo, Bal, dito.
Tapos ang problema pa, kisame, oh.
Oh shit, gago.
Tangina.
Oh, pinaalala mo pa, Bal.
Pakita.
Grabe ka.
Oo.
Tinan mo kasi yung kisame, oh.
Tingnan mo yung kisame, oh. Ha? Oh.
Oh, may multo ba dyan? May narinig ako, Bal, boses. Sumabay sa'yo. Ay, bahala ka dyan.
Tangina, boy, nakakatakot.
Ano, okay na?
Hmm.
Necro tayo?
Hmm. Eh, konti lang, ha?
Oh, necro lang, sige.
Saglit lang, ha? Siguro mga ano lang. Tangina, boy, nakakatakot. Ayan. Nekro na yan. Uy! Uy!
Creepy.
Shit. Yan.
Magandang gabi.
Magandang gabi po. Hindi, umaga na.
Umaga na ba?
Umaga na, alauna na eh.
Magandang umaga.
Uy, yun. Sabi, shit daw, shit.
Shit.
My God.
Bakit? Alam niyo, alam niyo ba kung nasaan tayo?
Ha?
Mag
Ha?
Magandang gabi sa mga multo dito.
Shout out! Oh. Oh, tangina boy. Ha?
Ano?
Ikaw, stop na naman.
Stop daw, oh. Yari ko po.
Ha?
Kain po.
Kain po. Hmm?
Bro?
Ha? Oh, tama po yun, nakakatakot.
Mamaya?
Hmm?
Sabi niya mamaya?
Kamala. Ha? Panot? Hindi ako panot.
Not?
Not. Not, not.
Not?
Not.
Not ba?
Not. Tangina. Sir?
Ito?
Ako, Diyos ko. Ako, shit. Hmm, sabi, nakakatakot. Huh? No? Ano yun? Ba- bakit ano?
May nakita kasi ako doon.
Hmm.
Parang nakatayo itim.
Ay, putang ina, wapa.
Hmm. Yung baby Rabal.
Pare, grabe. Huwag naman. Grabe. Ah, teka, papakita ko sa kanila. Oh. Teka, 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 titignan ko.
Kita mo.
Pakita ko, ha.
Ayan.
Stop na naman, oh.
Shit, ang dilim. O yan oh, mga tropa. Pero babalik ko dito. Ayan. Ayan. Shit, nakakatakot. Ayan. Ayan. Uy, puta pa yung nasunod sa iyo.
Uy! Ba't sumusunod sa akin yung bal?
Oh, nagpe-facial, ano? Ano ba yan? Ba't kayo nagpe-facial sa akin, tanga?
Ito? S?
Ayan, ayan.
Ayan, wala na.
Oh, wala. Huwag ka mo sumunod. Diyos ko, ayan, okay na, okay na.
Okay na. Okay na, okay na.
Ay, Diyos ko, malapit na maglobat yung aking ano.
Kain po tayo. May mga multo ba dito?
Oo, may multo ba dito? Ha? Ano daw?
Alam niyo ba kung nasaan tayo?
Saan ba yun? Anong, anong kekekeke?
Alam niyo ba kung nasaan tayo?
Anong kekekeke? Eh?
Ito?
Ano daw? Remember?
Ha?
Ha?
Sabi?
Ano?
Ano?
Ha? Ano daw?
Iba yung boses, oh.
Ba? Shit.
Narinig mo?
Oo. Ah? Ah, oo. Hmm?
Okay ka lang?
Hmm? Boy, kain ka ng kain.
Tsaka tumitingin. May titignan ka dun.
Hindi, boy. Kasi ang dilim. Akala ko may ano eh. Putang na, boy, oh, tingnan mo, oh. Oh.
Hindi, alam ko.
Oh. Putang na, boy, nakakatakot, oh. Tapos yung katapat pa natin, oh.
Gawin, tab likod mo, may pintuan pa pala dyan.
Uy, oo nga, no, tangina. Yung pinto ko, putang na.
Oh shit.
Pa, uy.
Tingnan mo nga. Buksan mo.
Wag, wag. Tangina, wag.
Buksan mo, bal.
Wag.
Buksan mo.
Tangina, boy, wag, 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 wag.
Buk, buksan mo. Tara mo buksan.
Wag, wag.
Oh, nakatakot.
Uy, uy, uy.
Eh, gago, sobrang dilim, bal.
Putang ina. Hayop ka.
Oh shit.
Shit, buksan mo, buksan mo ilaw. Buksan mo ilaw.
Wala, wala ilaw eh.
Ito, boy, flashlight ito. Flashlight.
Kandila, ikutin natin. Gusto mo?
Kandila, hindi, hindi.
Mamaya? Ay, mamaya, ikutin natin mamaya, no?
Mamaya, mamaya. Puti, balik. Sarado mo, sarado mo.
Sarado ko.
Sarado mo. Putang.
Oh, natakot ako, bal.
Putang na, boy. Baka mamaya may humablot sa atin.
Oh shit.
Shit.
Wag daw, oh, sabi.
Uy, wag, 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 wag. Sarado mo, boy.
Sabi ng negro.
Sarado mo.
Di, madumi kamay ko.
Madumi rin kami ko, gago.
Shit. Teka lang.
Oh.
Kagi ba?
Ayo, ayo.
Nakatakot.
Tangina mo.
Ikaw na, ikaw na. Sige.
Hey, hey.
Sorry po, sorry po, sorry po. Bilisan po.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Sorry po. Ano, nakakatakot ba?
Sorry, sorry. Eh?
Hindi.
Ha? Ano daw?
Ikutin natin. Ay, maganda ikutin natin ito mamaya dito. Oh, pagkakain.
Hmm, hanggang dito lang kami.
Mm.
Tatapusin lang po namin kain namin, ha?
Mm.
At gagawin namin, magdadala lang kami ng kandila.
Oh, kandila. Tapos ikutin natin.
Kandila. Ikutin namin.
Ikutin, tapos nakakandila.
Oo, ayan.
Mm.
Ubusin lang namin to.
Yung sinasabi ba, Lo? Kausapin mo.
God damn it! Shut up! Oh, yan, nababo. Huh? Uy, sarap pag may ano.
Hindi?
Ah, ano daw? Ah.
Hindi?
Ha? Ah?
Nawala.
Ha? Oh. Shit, boy, nakakatakot talaga.
Nawala na ba?
Yung mamaya, okay lang. Ito, oh. Boy, nakakatakot talaga eh.
Kinilabutan ako pag bukas ng pinto.
Oo, tangina ga. Sabi ko sa'yo, huwag mo nang buksan eh.
Kaya manok, manok oh.
Ano yun?
Ano?
Ano yun?
Ewan ko, ewan ko, tanga.
What daw?
Ano?
What? What?
Burat, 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 burat.
Where? Uy!
Uy!
God damn it daw!
God damn it!
Oo, sabi!
Uy, ginaya ko!
Ginaya ka, Bal!
Oo!
Ikaw ba yun? Ginaya mo si Bal?
Hmm? Naku, puta nga, boy.
Ginaya mo si Bal?
What? What the what? Hmm? What? Ano? Don't? What don't? Hmm? Wait the wait.
Wait.
Wait. Ay, hindi pa ako wait. Mamaya pa ako magwi-wait.
Wet? Ibang wet yun.
Hindi puwit, puwit. Hindi po ako mukhang puwit. I'm wit.
Ano, katakot oh.
Hmm, uy, nakakatakot talaga.
Yung likod natin, grabe, nakakatakot.
Hmm. Uy, nakakatakot talaga.
Ano, libutin natin to?
Oo, ano, ikutin na natin. Saan tayo magsisimula? Doon? Doon.
Hindi, parang may nakita nga ako dun, Bal.
Oo, ha? Teka.
Sa harap. Oh, hindi ako nagbibiro. May nakita ako dun.
Wag, wag. Tama na, boy.
Ano, tara, punta natin doon, Bal.
Teka, teka, hugas lang ako kamay. Kaya mga tropa, ha? Hugas lang ako kamay. Ito, yun. Shit, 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 shit. Ito, may baso yung boy. May inuman tayo.
Hmm.
Yung baso, baso.
Sige.
Kuha ka, kuha kang baso. May pag-iinuman tayo.
Hmm.
Ito, buti naman.
Hmm, yan.
Ayan. Ano?
Sarap?
Tagay muna kami, tatagay muna kami. Shit.
Sarap daw, Bal.
Sarap.
Oo. Sarap?
Later, later. Ah!
Teka, may narinig ako eh. Doon galing eh.
Hmm. Saan, saan?
Doon sa harap, eh.
Oh, shit, ano yun?
Nakakatakot ba? Ikutin natin to.
Oh, tangina boy, teka.
Nakakandila lang tayo.
Oh, oh, oh.
Katakot dito.
Ayun, putang ina boy, nakakatakot talaga. Shit. Mm-hmm. Shit, shit, shit. Oh. Ano, ikutin na natin?
Hmm.
Teka, tangina mo. Yan, hugas lang, naghugas lang kami si Dax at saka maghugas ng puwet.
Oo.
Hmm.
Oh,
Oo, oo, teka, puta, wala akong buti. Oh, ayan.
Ayun, nakakatakot ba? May mga sumisilip.
Hmm.
Baka may sumisilip-silip dyan. Hindi natin nakikita.
Oo.
Sa camera mo isa.
Oo, teka. Teka, lalagay ko lang yung sa kanin. O, lagay mo yung mga basura natin doon.
Basura, basura.
Hmm, lagay mo dyan, pagpasamahin mo na.
Uy!
Ano yun? Uy, pumipitik yung M F!
Pumipitik yung E M F!
M M F!
Nakita nyo?
Hooray!
Nakita nyo?
Ha?
Pumitik yung E M F.
Pumitik!
Oh, bilang tayo rin.
Pumi nawala!
Ay, rin kita yata sa... Ay, hindi. Hindi kita sa iyo.
Hindi, hindi kita sa akin. Umilaw eh.
Hindi rin kita sa akin.
Hmm, biglaan eh.
Ayun oh, pumipitik oh.
Huh? Uy, shit!
Pumipitik ba?
Huh?
Ayun oh.
Oh, oh!
Oh, oh shit.
Oh, huh?
Hala, wala ka dyan, Bal. Nandito ka na? Ikaw ba yung nagkas...
Uy, uy!
Ikaw yung nagsasalita? Ikaw yan?
Shit, boy! Wag!
Ikaw yan?
Ha?
Sige nga, pailawin mo nga ulit.
Wah? Uh? Ha?
Oh, sige nga, pailawin mo ulit.
Si... Si nga?
Nga.
Si nga?
Nga.
Nga?
Tumahimik.
Uy, tanga na, boy. Tahimik.
Iba yung ano, malabas dun.
Oo, iba. Shit. Ha?
Okay, ano. May parang tumutunog talaga dun ba?
Ha? Oo, teka. Teka, papakita ko sa inyo mga tropa, ha.
Ano, ikot natin dun.
Ito. Oh, oh, shit. Tangina, boy, nakakatakot, oh. Ano, maglalakad tayo?
Oo, oh, ayoko nang tanggalin ko na itong negro.
Ay, oh, tanggalin mo na yung nekro.
Oo, oh, nakatakot eh.
Tangina, nakakatakot eh. Shit, oh, shit. Oh, oh yan, oh.
Okay ka lang?
Ayan, mga tropa, tingnan nyo kabila. Shit, ayan, dilim.
Ano, kandila challenge?
Oh, dyan, kandila challenge.
Kandila to?
Ayan, kukuhanin ko po yung kandila. Ito po, ayan. Shit.
Kinikilabutan ako ba?
Oh, shit. Tangina, nakakatakot.
Kakandila natin to.
Oo.
Nakakatakot dito.
Shit, uy.
Oh shit.
Oh, shit, shit. Uy, nakakatakot. Ito, kandila, ayan.
Kandila.
Shit, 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 shit. Oh. Shit. Uy, uy, ang dilim. Putang ina, boy, wala tayong makikita. Shit, anong gagawin natin? Saan tayo?
Dito.
Saan, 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 saan?
Dito ako may nakikita ba? Dito sa hinaharap natin.
Saan, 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 dyan, dyan.
Oo.
Putang ina, boy, huwag.
Di ba dyan tayo nakaharap? Oo, yun.
Oo. Saan, shit. Nakakatakot, boy. Putang ina.
Yun.
Ito, ito, ano yun? Ano ito? E M F?
Hindi, ako yan. Ano yan? Yung night vision may ilaw.
Iyan? Ay, night vision na ilaw mo.
Oo, oh, ayun. Doon ko nilagay sa sahig eh.
Shit na. Oh, grabe.
Okay ka lang?
Oo, okay lang ako. Tangina, boy, nakakatakot talaga. Ayan, kisame. Mga tropa, ayan, kisame.
Oo, bukas pa pwede kisame.
Tangina, grabe.
Hindi, dito ko may nakikita. Alam mo, hindi nakikita ko?
Ayan. O, ano?
Yung ano, yung katawan, buong katawan ng tao dito, sa harap lang natin kanina habang kumakain tayo.
Ha? Talaga? Putang ina.
Oo.
Teka, teka, teka.
Dito.
Ha? Talaga? Ulit, ulit.
Diyan, oh.
Ano masabihin mo nga ulit? Hindi nakita ng aking mga fans eh.
Oo. Yung buong katawan ng tao nakatayo habang kumakain tayo dito sa may harap natin.
Uwa. Ha? Shit.
Oh, dito, diyan.
Putang ina, grabe.
Ano?
Tangina, teka, ayan. Teka, teka. Aray, aray ko. Aw, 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 ang init ang kandila.
Bakit? Oh.
Putang inang yan. Hayop na yan.
Hindi, meron dito ba? Hindi ko makita masyado.
Putang ina, boy. Shit, kandila kami.
Napaso ako.
Oh, shit, shit, shit. Uy, shit, may aso.
Dito.
Ito ang fourth floor. Ayan po, mga tropa.
Ay, may fourth floor pala kayo ba?
Fourth floor. Ah, putang ina, boy.
Ayun.
Ayan, fourth floor, oh.
Fourth floor. Ayun.
Fourth floor. Shit. Oo. Ayan, fourth floor, oh, mga tropa, oh.
Punta natin dito, oh. Fourth floor.
Oh, ayan, tropa, oh. Fourth floor, oh. Ayan, oh. Fourth floor.
Creepy.
Ah, creepy talaga.
Creepy.
Shit, shit. Oh, wow. Tangina, boy. Nakakatakot.
Creepy dito ba?
Hayop na yan, boy. Nakakatakot talaga.
Dito may nakikita ako kung kanina nakatayo.
Oo, shit.
Dito banda, di ba? Ikaw din.
Oo, oo.
Di ba? Pansin mo din eh, di ba?
Oo, tangina, grabe. Pare, kandila lang tayo ngayon.
Creepy.
Shit. Grabe. Oo, shit.
Ay, walang ibang tao dito.
Grabe.
Tayo lang eh.
Binalikan lang na, alam nyo mga tropa, kaya nagmukbang kami, binalikan lang namin to ni Adventure Ducks.
Oo.
Kasi nagduo kami. Grabe, sabi namin, dito tayo magmumukbang sa fourth floor.
Doon nagparamdam eh. Oo. Sa fourth floor. Kasi nakita natin yung ano yun.
Ayan, oo, ayan.
Nakita natin yung ano yung may lamesa eh.
O yung lugar, yung lamesa doon, oo, ayan, tropa.
Oo.
Shit, nakakatakot, ayan.
Creepy dito. Ano?
Creepy. Ayan, oh, shit. Oh, shit.
Doon sa kabilang dulo, tingnan natin.
Oy, putang na boy, hanggang ano lang tayo, ha. Maglulubat yung aking ano eh. O, yung aking camera, shit. Putang ina boy, nakakatakot.
Nakakilabot ba? Dito namin eh.
Kilabot, puta. Hayop na yan, oh. Grabe. Tropa, ayan, oh shit. Ayan, ayan. Ayan kami, oh, oh. Shit, shit. Oh. Holy shit, shit, shit. Oh, oh, okay lang ako.
Okay ka lang ba?
Shit, oh, shit. Putang ina, boy. Aray, ah!
Ay, shit!
Putang ng init. Ang sakit ang tama. Oh, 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 creepy.
Creepy.
Ah, uh, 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 uh. Shit, pare na nakakatakot, oh. Shit, ayan, oh. Sa likod namin, oh.
Ay, harap natin. Oo, hindi natin makikita eh.
Ayan, harap. Ito, harap, oh. Ayan, ayan, shit, ayan.
Ayan, kita ko na.
Ayan, ayan, putang ina, boy, nakakatakot talaga. Shit, ayan.
Multo ba dyan?
Multo, multo. Wala, wala, wala.
Pwede mo pakita kay, pwede mo pakita kay Bal?
Wag, wag, wag naman sa akin. Pambihira ka. Shit, nakakatakot talaga.
Takot.
Shit, ano? Balik ka tayo, pare.
Ano yan?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Parang nakita ko dun. Oh shit, ano yun?
Oh, tempo. Oh, putang ina, boy. Oh, shit.
Hindi, may tao mo.
Oh, oh my goodness. Tangina, grabe. Ay, ikaw na lang. Ikaw na lang. Sige.
Hindi ko makita.
Ano? Ikaw papasok? Pasok ka?
May something dun.
Shit, boy. Wag, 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 wag. Something?
Ano?
Sige, sige. Ikaw muna. Muna ka. Shit, shit. Nakakatakot. Oh, yun, oh. Shit. Ayun, oh, puta, ragis yan. Ano yan? Ano yan? Shit. Nakakatakot. Putang ina. Oh, shit, shit. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Shit, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ah, okay. Akala ko may ano.
Ah, akala ko ano.
May kahoy pala yun.
Tangina, ayan, oh.
Kahoy. Kita mo?
Kahoy. Ayan, oo nga, no. Ayan, shit.
Kita mo?
Nakakatakot dito.
Kita mo?
Oo. Shit. Uy, shit! Putang ina. Ano yun?
Bakit?
Ba't sumara ang pinto? Ba't sumara pinto?
Uy! Hindi nga.
Uy, ay, sumara. Gago. Hindi nga.
Uy, baka sinipa mo lang yun.
Hindi. Hindi ko ako sumipa. Tarantado. Baka hangin. Putang ina, boy.
Hindi, wala hangin dito eh.
Teka. Putang ina. Teka, eh. Eh. Shit, shit. Tangina. Ay, tara, tara, tara.
Oh shit.
Ayoko na, ayoko na. Hanggang dito na lang kami mga tropa.
Hindi nga.
Pabalik na kami.
Hindi, pakapasok na natin yan eh.
Hindi. Hindi na, wag na, wag na.
Hindi, kakapasok na dito.
Tangina. O kaya nga.
Bakit sumara?
Tangina, boy.
Sumara? Hindi nga, baka na sanggi mo.
Tara na, tara na. Uy, shit. Hindi, hindi ko natang...
Hindi nga. Tara, tara, baka.
Nasanggihan. Putang ina, boy. Teka, teka.
Hindi, yung kandila, makaano.
Uy, shit, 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 shit. Uy, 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 uy. Uy, uy, shit, shit.
Ay, shit, yung kandila, mamamatay.
Uy, shit, shit. Namamatay ang kandila mo. Teka, teka.
Uy!
Uy, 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 shit.
Uy! Kandila, mamamatay.
Uy, shit, shit, shit. Mamamatay ang kandila. Oh, shit, shit, shit.
Wait lang, wait lang. Wait lang po.
Uy, uy, mga tropa, tropa. Magpapaalam na kami, ah.
Ayan.
Uy, eh, eh, pumapaltik na naman yan, oh. Yung E M F, oh. Oh, oh.
Uy, pitik. Ay, oo, pitik eh.
Yung E M F, M M F, M F, M F, M M, M, ay, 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 nawala. Shit, shit, nawala.
Ano nangyari?
Hindi, nawala yung E M F, boy.
Uy, uy, pitik yung E M F.
Pumipitik, pumipitik, pumipitik yung E M F, E M F.
Uy, pitik.
Hindi, hindi na, hindi na.
Di na. Dito mo lagay. Dito, dito, dito.
Wala, nawala, hindi nawala. Shit, mga tropa. Oh, wag, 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 wag.
Pailawin mo nga yung E M F. Uy, uy, ano, pumipitik ba, lo?
Wag, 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 wag. Shit, mga tropa.
Uy, pailawin. Uy, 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 balo.
Uy, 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 saan, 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 saan?
Kita mo? Ayun, oh.
Saan, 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 saan? Uy, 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 uy.
Ayun, oh.
Saan, di?
Ayaw ba dito kami?
Saan, saan, saan? Ay, saan, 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 saan?
Ay, shit!
Saan ang kamay mo? Tangina, hindi ko makita.
Ito, <laughs> ito sa kaba.
Saan, hindi ko, saan ba nakita?
Ito, ito.
Saan ba yung putang inang hayop na to?
<laughs> Ito.
Ay, <laughs> hayop na yan. Puta, hayop na yan.
Ano ba yung camera mo?
Naki, ano ba yung camera ko?
Uy, kami nagpaparamdam na sa atin, balo.
Parang gago. Teka, teka, putang ina.
Uy, ilaw na ilaw to, balo.
Uy, eh.
Ano? Babay na, alis na kami.
Ay, shit. Babay na. Papaalam na po kami at shit, tinapos lang po namin mukbang namin.
Ay, no?
Tapos konting explore lang po sa fourth floor. Kasi may nagpaparamdam dito.
Uy, no? Bye-bye. Ayun na, magbabay tayo.
Babay mo, babay po. Ayan si Adventure Ducks, oh.
Sa E M F natin.
Oh, ayan, oh, paalam na po.
Bye-bye.
Babay, babay, babay.
Oo.
Tara, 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 tara.
Uy, teka.
Hindi, magmamadilim tayo.
Isa-shoutout po natin sa bandang dulo po yung aking ano, yung mga nagtumulong sa atin dito.
Iba na to, kakaiba na to. Oh, shout out oh. O sino?
Pamunta.
Uy, shout out kay Boss M.
Uy, Boss M, shoutout sa iyo.
Oh. Oh.
Scarlett Pax, Nikki eight oh eight, Nikki eight oh eight, sino pa?
Onikito eight. Mm. Ay, kay Loki, babe. Shout out kay Loki.
Si Loki Babe daw, si Loki Loki, Loki Loki, ang laki-laki, uh, ng Toki Toki, o sige, ano pa?
Oh. Mm. Yan.
Si Scarlett Pax at saka si Angel Reyes, shoutout. Si Victor Roque, shoutout sa iyo, Bossing. At sino pa ba?
Ba, may parang naglalakad ako narinig.
Uy, ano yun? Ha?
Tara, Bal, alis tayo dito.
Tara, pap, magpap.
Kasi parang yung, yung pintuan, di ko alam kung nasinipa kasi sinipa mo yung pintuan dun, Bal.
Uy, puta. Oo. Oo. Teka, magpapaalam na ako yung mga tropa. Ha?
Bye-bye.
Pasensya na, babay, babay, babay. Putang na.
Uy,
Uy, uy, uy, uy. Saan, saan ang patay?